Anong ganap sa mundo ng showbiz? Galit na galit ang rapper na si Omar Baliw o Omar Manzano matapos niyang matuklasan na ginamit umano ng kampo ni Pastor Apollo Quiboloy ang kanyang kanta na K&B bilang campaign jingle nang walang pahintulot. Sa labis na pagkadismaya, agad na naglabas ng sama ng loob si Omar sa kanyang Facebook post. “Di pa nakaupo, nagnakaw na agad. Wala kaming kinalaman dito. Pwede ba to ipabarangay? Ha ha ha. Awit." Hindi rin siya nagpaawat ng may netizen na nagsabing bayaran lang siya. Ganito ang pinsala pag maling impormasyon ang makakarating sa tao. Uulitin ko ulit, wala kaming kinalaman dyan. Ninakaw ang music namin at binaboy. Giit ni Omar. Upang patunayan ang kanyang punto, nagpost siya ng video kung saan live niyang inaawit ang orihinal na bersyon ng K&B na may caption na, "Eto legit." Sa kabila ng matinding patutsada ng rapper, hindi pa malinaw kung may plano siyang magsampa ng kaso laban sa kampo ni Quiboloy. Ngunit isang tanong ang bumabagabag sa marami. May pananagutan ba ang kampo ni Quiboloy sa ilegal na paggamit ng kanta?